Oh, ayan oh. Ayun pa oh. Ayan oh. Oh. May nag-video pa. Oh, ayun. Ayan na, nainip na si kuya. Woohoo!
Bye-bye!
Ah, di ba? Oh, ayan oh.
Mula sa dating 1,000 pisong multa, 5,000 piso na ang singil sa unang paglabag. Ang bagong multa, eto, 5,000 pesos na para sa first offense. Masususpindi rin po ang lisensya sa second at third offense. Paulit-ulit na ang paalala pero paulit-ulit ding may mga lumalabag sa pagdaan sa EDSA busway. Kanya-kanya silang palusot at meron pang napaiyak pero di pa rin pinalusot.
Baka sakali lang, nagmamadali lang.
Nagpakilalang kagawad, depensa niya, nagmamadali siya at nag-overtake lang naman daw siya.
Kagawad kasi ako.
Ang isa naman napaiyak na, nagmamadali daw siya.
Dito lang po ako sa gilid, construction workers lang po ako, sir.
Tinuluyan pa rin sila ng MMDA at hindi pinalusot.
So, ngayong araw kaya eh, meron kayang ano, matinding hulihan ngayon. <laughs> So, yun ang ating masasaksihan ngayon kung meron ba talaga. So, palagi na naman nasa balita eh, yung hulihan dito sa EDSA bus lane. Ba, walang dumadaan ngayon ha. <laughs> Walang nagtatangka ah. So, baka may huli ngayon. <laughs> Ayun oh, sa likod lahat ang dami oh. <laughs> Nakapila. So, kung may na-sense natin na may ano, na-sense nila na may hulihan ngayon dyan sa taas Mega Mall. So, yo, parang first time ko lang makakita na wala talagang dumaan no sa exclusive bus lane dito sa EDSA. As in wala talaga, yung walang humarurot, di ba? Simula dun sa taas, sa taas ano to? Sa Manda. Sa may ano, Shaw, wala akong nakita. Yung mga nag-ano lang, nag-bye-bye lang ng ano, mabilisan, wala akong nakita sa ngayon. So ngayon lang yun, first time simula ng inaano ko to, binibidyo ko to. So wala naman bantay eh. So pero at least di ba, kahit pa paano nakaka-alarma din yung ganun eh. <laughs> Wala naman bantay. So, baka nasa Cubao sila ngayon. So doon natin naman tingnan. So dito na tayo sa Cubao ilalim. Tingnan natin kung meron ditong hulihan, surprise attack <laughs> ng hulihan. Kasi wala sa may Shaw eh. So baka na, sa may Shaw, tawag dito, Mega Mall, wala akong nakita doon. So baka nasa Cubao naman sila ngayon. Nakapanood ko lang ng balita kanina eh. Yung parang kailan pa yun? 12 hours ago yata yung balita na yon. Nahuli sila dito sa may Cubao. Yung isa eh umiiyak.
Tapos yung isa nagpakilalang kagawad. <laughs> Kanya-kanyang dahilan na lang yan eh. Magaling umarte, eh di kung sino yung magaling umarte, makumbinsi yung huli. Eh di ayos, di ba? Binabaan yung ticket nyo, ay yung penalty nyo. Kung ikaw ba naman mainiping motorista eh, tas lagi kang nagmamadali, nasanay ka na sa buong buhay mo siguro, lagi ka na nagmamadali, naiinip. Hindi ka talaga makakapirme sa linya na to. 101% nadadaan ka talaga sa EDSA bus lane na yan. Kung ganito kasikip, mapipilitan ka talaga. Kung ikaw ay mainipin at saka lagi nagmamadali. Kaya kahit mahal ang multa, baliwala sa'yo yan. Basta hindi ka lang maipit sa traffic. Di ba? Hindi ka lang magtiis sa traffic, hindi ka lang pumila. Ayaw mo lang pumila, eh, baliwala sa'yo yung 5K na yan. Eh, wala naman tayo magagawa doon. Kasalo ganyan, no, ipit. May malaking sasakyan sa harap, hindi ka makasingit sa gitna, hindi ka makasingit sa kanan. Ayan ang isa sa dahilan kung bakit may mga tao talaga na pupumiglas. Ayan, oh, katulad nun, no, diba? Iniwasan nila to eh. Mababalik na yan sa linya. So good luck na lang na hindi kayo mahuli, di ba? Kaya talas-talasan nyo na lang yung pakiramdam nyo. Pag ano, kasi wala naman na talaga tayo magagawa. At hindi na talaga yun mapipigilan. Lalong-lalo na nga kung ikaw ay talagang mainipin at hindi mo talaga kayang, ayaw mo talagang pumila ng ganito sa EDSA. Uy, red plate daw siya. Ayan na, nainip na si kuya. Woohoo! Ah, di ba? Nainip na si kuya. So, pasalamat ka kung walang spotter dito. May mga spotter din kasi sa taas na yan eh. Ayun oh, may spotter oh, di ba? Oh, ayun. Oh, may huli. <laughs> So, sorry dun sa mga nainip. Ayun pa oh. Oh. Ayan oh, oh. May nag-video pa. So, sorry kung sino man yung nahuli na mainipin. Ayun pa oh. Oh, ayun pa oh. Oh, dami. Ayun oh. Dami. <laughs> So, sorry sa mahuhuli. Ayun pa oh. Andun yun sa kabila, yung hulihan. Yung ano, pwestuhan nila ng ano, paninikit. Oh, ayan oh. So, ayun. Dun oh. <laughs> Kasi hindi natin nakita eh. So, ito, puntahan natin. Ayun.
Ay, di natin nakita. Dami. <laughs> Hindi dito, oh. Yung mga siguro yung mga matatakas. Kaya pala traffic dun eh, may hulihan eh. <laughs> So ang dami na naman nahuli dun banda sa may ano, sa may ano yun? Overpass. Sa may gilid, sa may kanan, sa may terminal ng mga ano, mga bus. Ang daming nahuli, daming tinitikitan. So hindi natin nakita kasi may bus na dumaan eh. Eh mahirap lumingon ng ganon kasi alam mo na, maalangan tayo sa harap eh. Maano tayo, makabangga tayo. So malamang sa malamang yung mga tumulay doon, yung mga nainip, eh nahuli yon kasi may spotter, ang dami eh. Iba-ibang pwesto eh, magkakahiwalay. So 100% na nahuli yun. <laughs> So kahapon nakita natin sila sa Shaw. Ngayon naman sa Cubao. So mukhang salit-salitan ah.